Tatalakayin natin ang isang mahalagang paksa. Paano maiwasan ang sakit sa bato o kidney stones? Naranasan mo na bang makaramdam ng matinding sakit sa tagiliran o sa likod? Maaaring ito'y sintomas ng kidney stones, pero huwag mag-alala dahil sa video na ito, ibabahagi namin ang mga epektibong paraan para maiwasan ang sakit na ito. Kaya't siguraduhin tapusin ang video na ito para matutunan ang mahahalagang tips para sa kalusugan ng iyong kidney. Ano ang kidney stones? Ang sakit sa bato o kidney stones ay mga matitigas na deposito na gawa sa mineral at asin na nabubuo sa loob ng iyong mga kidney. Karaniwan itong nagdudulot ng matinding sakit, pagdurugo sa ihi at madalas na pag-ihi. Kadalasang sanhi ito ng dehydration, sobrang sodium intake at iba pang dietary factors, kaya mahalagang malaman natin ang mga tamang hakbang para maiwasan ito. Tip number 1, panatilihing hydrated. Isa sa pinakamadaling paraan para maiwasan ang kidney stones ay ang simpleng pag-inom ng sapat na tubig araw-araw. Tinutulungan ng tubig na madilute ang mga substansyang maaaring bumuo ng mga bato sa iyong kidney. Layunin na makainom ng hindi bababa sa 80 baso ng tubig kada araw. Dagdagan pa ito kung ikaw ay aktibo o nasa mainit na lugar. Tip number 2, mga pagbabago sa dieta. Ang iyong dieta ay malaking bahagi ng pag-iwas sa kidney stones. Narito ang ilang simpleng pagbabago. Limitahan ang mga pagkaing mayaman sa oxalate tulad ng spinach at tsokolate na maaaring magdulot ng calcium oxalate stones. Iwasan ang sobrang sodium dahil maaaring tumaas ang calcium sa iyong ihi, dahilan ng pagbuo ng mga bato. Layunin na bawasan ang iyong sodium intake. Siguraduhin may sapat na calcium sa iyong diet. Kabaligtaran ng iniisip ng marami, ang tamang dami ng calcium ay makakatulong maiwasan ang mga bato. Tip number 3, panatilihin ang malusog na timbang at iwasan ang matatamis na inumin. Huwag kalimutan ang kahalagahan ng pisikal na aktibidad at tamang timbang. Ang labis na timbang ay maaaring magpataas ng panganib sa kidney stones. Iwasan rin ang mga matatamis na inumin tulad ng soda na nagpapataas ng posibilidad ng bato sa kidney.
Mga pabula at maling akala tungkol sa kidney stones. Maraming tao ang naniniwala na ang kidney stones ay sanhi lamang ng dehydration, pero may iba pang factors tulad ng genes at dieta. Tandaan, mahalaga pa rin ang tamang lifestyle at pagkain para mapanatili ang kalusugan ng ating kidney. Ang pag-iwas sa kidney stones ay hindi imposible. Sa simpleng mga pagbabago tulad ng tamang hydration, balanseng pagkain, at aktibong pamumuhay, mapapanatili natin ang kalusugan ng ating mga kidney. Kung may mga karanasan o tips ka rin tungkol sa pag-iwas sa kidney stones, i-share mo na yan sa comments section. Don't forget to like para sa mas marami pang health tips. Tandaan, ang kalusugan ay yaman, kaya't alagaan ang iyong kidney para sa mas malusog na kinabukasan.